Yaman yan. Wala po.
Tang ina mo! Manalo ka na naman sa wedding. Ay, bara pala yan. Sorry.
Toma!
Tumabi.
Di na tomo!
Hindi na tumalas. Gago puta.
Daig pa na meron na.
Ang dami mo na.
Na meron ng engkanto ang putang ina.
Masakit ba?
Mula nung toma, hindi na tomo.
Ay, hindi mo
Ay!
Hindi mo bangkae.
Ah.
Kill.
Kilig ako.
Ay! Ah!
Ay! Baw ka na, pau. Ginulo mo eh. Ginulo mo eh. Eh, mo eh.
Buti pa ito, may bahid-bahid pa.
Kill.
Pasok na ako. Ano yung luto mo, pare? Baboy. Masarap yan. Sigurado.
Tangina mo, Mouthwash.
Bullfrog! Good morning, Bullfrog!
Mouthwash. Good morning, mouthwash.
Masaya ba?
Mouthwash.
Ay, ko naman. Yung, <laughs> ano ba ilalagay ko sa ngayon ngayon? Napaka-pogi, oh. Psst. Psst. Laki ng tiyan, oh. Panalo, panalo. Play mo nga yung pangtaho natin yung kuyang. Taho! Bili na kayo ng taho! Kunti lang pambili ng gatas ng anak ng kumari ko! Ayaw nyo? Tapo ko to! Ah, bukas ulit. Makakaubos ka niyan.
Sana nga.
Ah, ganda ng payong mo ah.
Kaya hirap pa, lalo na pag ganito umuulan eh.
Oo.
Hindi ka na makatinda.
Oo nga, eh, panalo yung payong mo na yan. Yeah.
Sige.
Makdong malaki yan. O, kita-kita yung laki ng tiyan ni Makdo. <laughs> Laki ng tiyan mo, putang ina mo. <laughs> Putang ina ng bilbil yan, laki oh.
Salvo.
<laughs>
Tigilan mo.
Hindi ka nakikita, Makcho. Dalawa na tayo dyan. Pababa kasi kaya hayop.
Wala niya, may purpose siya. Pagka bumasa sa Jose, hindi kami malulubog. <laughs> Hey!